Sa mga espesyal na balita ngayon, nagsimula ng magsuot ng napakalaking singsing ang mga kilalang tao noong dalawang libo at dalawampu't lima at ang modang ito ay naging uso na ngayon sa buong mundo. Pangunahing kwento, sinasabi ng mga fashionista at eksperto sa alahas na nagsimula ng magsuot ng mga singsing na higit sa isa zero carats ang mga kilalang tao. At ang kanilang layunin ay hindi lamang para ianunsyo ang kanilang kasal, kundi para magbigay ng pahayag tungkol sa estilo. Vogue naging sensasyon sa social media ang kilalang si Taylor Swift na nakasuot ng tatlumpu karat na singsing. At ang kanyang ginawa ay naging bahagi na ng mga meme sa buong mundo. Vogue sinabi ng mga eksperto na ang trend na ito ay hindi limitado sa Via o Europe, kumalat na ito sa Asia, Europe, at maging sa Middle East, at naging isang fashion expression para sa mga kababaihan. Wakas, panawagan para sa aksyon. Kung nagustuhan mo ang balitang ito, i-like ang video, magkomento sa ibaba kung alin ang pinakamalaking singsing sa iyong opinyon at ano sa palagay mo. Mag-subscribe na ngayon dahil bukas ay magdadala kami sa iyo ng mas maraming kamangha-manghang celebrity style buzz. Iyan ang pinakabagong entertainment update ng BuzzNations para sa araw na ito. Magkita-kita tayo sa susunod na video.